Kayo dyan na nanonood ngayon. Sana happy kayo. Happy lang. Keep on smiling. <chuckles>
Yes. Shuvee, may tanong ako. Ayan, so, ano yan, <chuckles> kung bibigyan ng chance na magkaroon ng pet, gusto mo bang mag-ampon o bumili sa store?
Ano yan? Good question. Kasi nasa point ako na gusto ko ngayon bumili ng isang pet. Pero na-realize ko guys na actually kasi sa isla maraming ano eh, may ano doon organization na nanghuhuli ng mga ano na yun, yung mga alam mo yung mga stray dogs, stray cats, para ilagay para pakainin sila sa isang facility kasi nagpapariwala sila eh. Pero na-realize ko more than, hindi ko kasi kaya ngayon mag-adopt or bumili ng isang pet. Siguro sa mga kapuso din natin dyan na nag-iisip, isipin muna natin kung kaya ba natin silang alagaan bago tayo bumili kasi it's a responsible para din yung bata eh.
So, tama.
Siguro ngayon ang kaya kong gawin personally, magbigay ng funds or mag-donate sa mga organizations, charity, tumutulong sa mga other stray dogs and cats.
Yes, nice. Very good naman. Alam mo, naalala ko tuloy si Yoda, yung aso ni Ashley.
Ikaw ba?
Ang cute-cute.
Oo.
Oh, naalala ko. Pero ako, siguro mag-ampon na lang. Siguro kasi, pero sa nga, same sa'yo, sa situation ko ngayon, hindi ko pa kayang mag-adapt. Gawa nga na nasa sa busy yung ano natin and yung place ko hindi pwede ang hayop. Siguro, yung magagawa ko lang talaga, tumulong by, ha?
Bakit ka nandyan kung bawal? <chuckles> Joke lang.
<chuckles> Naalis ako dito para makapag-adapt. Pero actually, tama yung sinabi mo na dapat alam mo yung ano eh, kung mag-aampon ka, dapat alam mo yung responsibility mo na hindi ka lang basta mag-aampon. Di ba? Siyempre, maraming pangangailangan, para kang nanay dito eh, tatay, di ba? So, kung ganito yung situation, hindi ko kaya. Pero, mas gusto ko mag-ampon kaysa bumili.
Ayun na nga mga kapuso.